Hello, good afternoon po sa ating lahat. So, ikaw ba yung taong madaling panghinaan kapag sinusubok na ng tadhana? Ikaw ba yung taong madaling panghinaan kapag sunod-sunod na ang problemang dumadating? Ikaw ba isang tao na tila, tila ulan ang dating ng problema sa iyo, yung lakas ng buhos ng ulan? And then, maiisip mo na hindi mo na kaya. Hindi ko na kaya, susuko na ako, hindi ko na to talaga kaya. Dahil sa dami ng problemang dumadaan sa buhay mo, hindi pa nga natatapos yung isa, dumating na naman yung isa, hindi na naman natapos yung dalawa, may dumating na naman. So, minsan hindi talaga natin maiwasan na um, mapanghinaan tayo ng loob. Lahat po tayo ay dumadaan sa mga problema. Iba't ibang problema yung pinagdadaanan. Most sa single mother, napakadaming problema ang pagdadaanan mo. Napakadaming hirap ang iyong mararanasan. Lalong-lalo na kapag ikaw ay single mother and then yung kapartner mo, dati mong kapartner ay hindi man lang mag-isip na tulungan ka para sa mga expenses ng iyong mga anak, yun lang. Tapos naghanap pa ng iba. Tapos wala nang pakialam sa mga anak niya. So, minsan talaga dumadating yung time na parang panghihinaan tayo ng loob. Alam niyo po guys, ako marami akong pinagdadaanan sa buhay at alam kong may pagdadaanan pa. Lahat po tayo ay dumada- dumadaan sa pagsubok ng ating buhay. Pero nasa sa atin po ito kung paano po natin ito lalabanan. Kung paano po natin ito haharapin. Opo, inaamin ko po minsan pinanghinaan din ako ng loob. Lalo na noong yung aking bunso is baby pa. Kasi minsan hindi ko talaga maiwasan na minsan wala ng gatas. Pero swerte po talaga ako doon sa trabaho ko dati, no? Kasi talaga yung mga boss ko doon is talagang nakaalalay po sila sa akin. Naka three months pa lang kasi yung bunso ko. So guys, kapag tayo ay pinanghihina ang loob, sa dami ng problema natin, no, talagang minsan gusto nating sukuan. Pero tama ba na sumuko ka? Pag sumuko ka, talo ka. Pag sumuko ka, paano na? Paano na yung mga taong umaasa sa'yo, higit lalo ang iyong mga anak? Paano na sila kung basta-basta ka na lang susuko sa mga problemang pinagdadaanan mo at susuko ka, ipaano na yung mga naiwan mo? Iiwanan mo rin ng malaking problema, di ba? Kaya dapat sa anumang pagsubok ang ating pagdadaanan, mas maging matatag tayo. Lahat po ng problema ay may kaakibat na solusyon. Hindi man kaagad-agad, pero may solusyon po yan. At lahat po ng mga nangyayari sa buhay natin ay mayroon pong dahilan.
Mayroon pong dahilan, maaaring ito po ay pagsubok or maaaring lesson or maaaring may ikaw ay may natutunan. Maaaring sa bawat pagsubok na dumadaan sa ating buhay ay mayroon tayong natutunan. Mayroon tayong isang mahalagang bagay na natutunan na alam natin na dapat na nating iwasan sa susunod na mga pangyayari sa ating buhay. Kaya maging matatag ka anumang pagsubok ang dumaan sa ating buhay. Marami pa pong problema ang dadating, pero kaakibat niyan ay solusyon. Hindi man agad-agad, ngunit matatapos din lahat ng problemang pinagdadaanan mo ngayon. Maniwala ka.